Isang masayang araw po. Ito yung ating mga palakihin, mga litsunin po. Kahalo rin dito yung ating mga gagawing dumalaga. Limited pa po ang ating pen, so sa growing stage, magkakasama po muna sila. Pag na-reach na nila ang stage na pwede na po ilabas pang lechon, ginagawa lang po namin, inuuna naming hulihin yung mga lalaki. Tapos po, yung mga babae ay ating pipiliin. Kasi po, hindi naman lahat ng babae ay pwedeng maging breeder. So, pipilian pa po yung mga babae na tama ang body conformation, tama po yung dami ng kanilang dede, at saka po yung katawan at paa ng mga alaga. So po, nakapagbigay na ng first feeding, mga alas 8 po ng umaga ngayon. Pagdating po ng alas 10 ay magbibigay tayo ng pamerienda at sa hapon naman ay ang kanilang afternoon feeding. Usually po, yon ay mga alas 4 na ng hapon, yung ating afternoon feeding. So mga 6 a.m. po ang unang feeding, susundan ng alas 10, tapos po alas 4. Nakapagbigay po ng damo, kaya yung ating mga alaga andun sa malayong area nila at nangangain po ng damo. So meron po tayong 40 dito at dito po sa dulo, nagkamali ako noon, nabanggit ko 45. 55 po ang mga ito, pero nabawasan namin ng isa, 54 na lang po. So ito naman po ang ating mga pinakahuling na iwalay. Ayan po. May painuman at paliguan na rin po sila doon sa likod. Kasi po yung mga una nating ginawang painuman, masyadong malapad, pinapasukan din nila, ginagawang paliguan. Kaya po nag-decide kami na yung mga bagong painuman natin ay mas makitid na at nilagyan po namin ng mga rebar para hindi sila napasok upang maligo.
So, ito po yung ating iniwan munang area. Ito po yung ating dating third breeding pen. Na nakawan nga po tayo ng baboy dito, kaya iniwan muna natin ang area ito. Pero i-develop na po natin uli. Kasi may problema po kami dun sa ating ginawang third breeding area. Meron pong mga alaga doon na tumamlay ang kain. Mga dumalaga po. So, kung ano man po yung mga alaga natin doon, iiwan na muna natin. Tignan natin ang magiging resulta. Matira po ang matibay. Yung pong talagang hindi makaka-recover, ibabaon na lang namin. So, ganyan po ang ginagawa naming sistema para po mai-safeguard yung health ng ating mga alaga at yung kapakanan din po ng ibang mga mag-aalaga. Nagbukas po ako ng isa, maitim na maitim po yung baga. So, hindi ko pa alam kung pneumonia yon, basta respiratory na naman po ang aming problema. Yun po kasing matatanda nating mga dumalaga. Actually, hindi matandang inay, mga dumalaga po yung aming tumamlay. Hindi ko na po binibigyan ng third shot ng Respisure. So, yun po ang ipagtatanong ko. Baka kailangan na bigyan ng second, third shot ng Respisure para maprotektahan pa rin po sa pneumonia. Kasi nagbibigay lang po ako ng dalawang dose ng cholera. Pag naiwalay pong ganyan, pagkatapos bigyan ng Respisure, nagpapalipas lang po ako ng another 2 weeks, binibigay ko na po yung cholera. So yung cholera po ay napapabigay ng mga 75 days old ang ating mga alaga. Tapos po, pag gagawing dumalaga at mga 6 months old, nagbibigay po ako ng booster ng cholera. Pero yung Respisure, hindi po na po ako nagbibigay ng booster. So ipagtatanong ko po yon kung dapat na nagbibigay tayo ng booster din ng Respisure at kung kailan po dapat ibigay para sa mga gilts. Pero so far po kasi, yun lang namang mga alaga natin dun sa may third breeding pen ang naging problema. Lahat po ng iba nating mga breeder ay maaayos ang lagay. Yung mga dumalaga rin lang po ang nagka-problema, yung mga inahin po ay okay din. So, tulad po nung nabanggit ko nung nakaraan nating video sa aking pagdidiscuss, dapat po talaga tuloy-tuloy ang ating pag-aaral sa mga gawain natin sa pag-aalaga upang ibigay po natin ang tamang pangangailangan ng ating mga alaga. Ako po kahit na 2014 pa nag-umpisang mag-alaga ng native, hindi ko naman po masasabi na expert ako sa pag-aalaga ng native dahil marami po talagang variables na kailangang i-consider ang pag-aalaga. At halos araw-araw po may mapupulot ka, kaya kailangan po na bigyan nyo ng oras ang inyong mga alaga, napapasyalan nyo sila, nakikita nyo ng maigi ang kanilang mga galawan para po makapag-adjust tayo at maibigay ng maayos ang kanilang mga needs. So yun po, hindi naman tulad na nasabi ko, hindi po komo itinayo na natin yung kulungan, nagbibigay na po tayo ng pakain sa ating mga alaga, ay hanggang dun na lang. Importante po na obserbahan ng maayos ang ating mga alaga para po yung kanilang mga pangangailangan ay ating maibigay ng maayos sa kanila para po maging mas malusog at productive ang ating endeavor na pag-aalaga ng native na baboy. So yan lang po muna ang aking maisi-share ngayong araw dito po sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.